So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako, ang inyong mamay, upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, ngayong gabing ito, ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na nararanasan o nararamdaman, iniisip ng isang lalaki kapag ka wala kang message o hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Oo mga kamamay, kasi minsan merong mga lalaki po na hindi talaga nila mapansin ang nararamdaman mo. Kaya paminsan-minsan, kayo mga girls, ang ginagawa nyo talaga, eh hindi kayo nagpaparamdam sa isang lalaki para ma-realize niya, maintindihan niya, malaman niya na hindi rin kayo okay. O minsan, nasasaktan din kayo pero hindi nila alam. Okay? Kahit i-address ninyo, hindi nila binibigyan ng atensyon. So ito nga mga kamamay, aking i-share sa inyo yung mga bagay na nararamdaman o iniisip ng isang lalaki oras na tiniis nyo siya, oras na hindi kayo nagparamdam sa kanya, o oras na hindi kayo nagbigay ng atensyon sa kanya. Ito yung mga bagay na nararanasan at nararamdaman niya. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang ang lagi kong sinasabi at hinihiling sa inyo. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng topic, at sa tingin mo nakakatulong naman ito sa buhay pag-ibig mo, huwag mo sanang kalilimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin. Mahalaga mga kamamay na i-like ninyo ang video ito kasi isasuggest pa po ito sa mas marami pang kababaihan, viewers, subscribers, manonood na nangangailangan ng ganitong klase ng love advice. Kaya mga kamamay, mahalaga na i-like nyo po ang ating video ito. Okay? Kung napindot nyo na po yung mga buttons na yan, maraming maraming salamat at simulan na po natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na nararamdaman o nararanasan ng isang lalaki kapag ka hindi ka nagpaparamdam sa kanya? So number 1, lagi siyang tulala at hindi siya makapag-isip ng maayos. Oo mga kamamay, kapag ka hindi po kayo nagpaparamdam sa isang lalaki, halos oras-oras, minu-minuto, iniisip nila kayo. Especially kung talagang ganon ang naging impact ninyo sa buhay niya, ganon ang pagmamahal niya para sa inyo, eh talagang hindi siya makakapag-isip. Lagi siyang matutulala o natutulala, okay, sa kanyang mga ginagawa. Kaya minsan, yung ibang mga kaibigan nyo, mga kamamay, nakikita nyo, nakahalumbaba lang na ganyan, malayo ang tingin, malayo ang iniisip, at hindi mo alam kung ano ba ang takbo ng kanyang pag-iisip. Kapag kaganyan mga kamamay, possible, walang paramdam ang isang lalaki. Hindi siya imine-message o chinachat ng kanyang mahal sa buhay. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, okay, ganyan ang magiging tendency ng isang lalaki. Natutulala, hindi makafocus yung kanyang trabaho, hindi niya magawa ng maayos. Lagi siyang nagkakamali, lagi siyang palpak. Kasi nga, hindi siya makafocus eh.
Okay, kung ano yung ginagawa niya, hindi niya maisip ng maayos. Lagi na lang siyang nagkakamali. Kapag ka ang isang lalaki ay ganyan, natutulala at di makapag-focus sa isang bagay, sigurado ako, mahal na mahal ka niyan. Kasi wala siyang pinapalipas na oras, panahon para isipin ka. Talagang ano lang nagdadalawang isip siya na i-message ka kasi nga possible baka meron kang hinanakit sa kanya or something na baka makarinig lang siya sa'yo. Pero yan yung ginagawa, iniisip ng isang lalaki kapag ka hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Ginagawa niya yung pagiging tulala at hindi siya makafocus sa mga bagay-bagay sa kanyang sarili. So number 2 na bagay na ginagawa o nangyayari sa isang lalaki kapag ka hindi ka nagpaparamdam. Ngumingiti siya kapag kakaharap niya ang kanyang mga kaibigan, pero kapag ka mag-isa na siya, umiiyak at nadudurog siya. Yes, mga kamamay, kapag ka hindi ka nagpaparamdam sa kanya, oo, hindi niya pinahahalata to sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga kapatid. Sa madaling sabi, kapag kakaharap niya ang mga kaibigan niya, ngumingiti siya. Okay? Nagpipretend siya na masaya, na okay siya at hindi niya ipinapahalata kasi lalaki siya eh. Kasi ayaw niyang masabihan, ayaw niyang mapulaan, ayaw niyang tawanan siya. Okay? Kasi nga, nalulungkot siya sa hindi mo pagpaparamdam. Pero ang ginagawa ng lalaki, nagpipretend na lang siya na okay, kahit na hindi, para lamang makita ng kanyang mga kaibigan, ng mga taong makakasama niya, na okay siya. Pero deep inside, kapag ka mag-isa na lang siya, pag-uwi niya ng bahay, or something na nag-iisa na lang siya, umiiyak siya, nalulungkot siya, o nadudurog siya. Ganyan ang tendency ng isang lalaki kapag ka wala kang paramdam sa kanya. Sa madaling sabi, nagiging pretender siya, at the same time, nadudurog naman siya kapag ka mag-isa na lamang siya. So number 3, palihim na inaalam niya ang update sa'yo sa pamamagitan ng pagtatanong niya sa iyong kaibigan o sa kanyang mga kaibigan. Yes, mga kamamay, inaalam niyang pilit yung update, yung balita sa'yo sa kanyang kaibigan man o maging sa kaibigan mo, para lamang may source siya, para alam niya kung okay ka ba, kung okay ba sa'yo or tinitiis mo lang ba siya, o kung masaya ka na ba na wala siya. I mean is kahit anong gawin mo sa kanya, pipilit at pipilit siya na makakuha ng update balita sa'yo kung kani-kanino mang tao diyang malapit sa'yo. Kasi ano ganyan ang isang lalaki, okay? Ayaw niya na makita mo o malaman mo na naghahabol siya sa'yo. Sa simpleng balita, impormasyon na galing sa kanyang mga kaibigan, yung malaman niya na okay ka, eh masaya na rin siya. At syempre yung malaman niya kung ano bang nararamdaman mo kapag hindi ka nagpaparamdam sa kanya, kung ikaw ba'y malungkot o masaya. So okay na sa kanyang malaman yon. At least makakapag-adjust siya sa buhay niya kung kailangan mo pa ba siya or hindi na. Pero sa madaling sabi mga kamamay, pumipilit sila na hanapan kayo ng update. Nagtatanong siya or sila sa mga kaibigan nila at sa kaibigan mo para lamang okay, may balita sila sa inyo. Yan yung ginagawa ng isang lalaki. So sa madaling sabi, nangangalap siya ng impormasyon sa mga kaibigan ninyo. Alright? So next, bigla na lang tumutulo ang luha nila. Oo mga kamamay, kung medyo matagal-tagal na po na panahon ang lumipas at hindi talaga kayo nagpaparamdam sa kanya, especially kung siya yung nakagawa ng kasalanan, nakagawa ng kalokohan, eh talagang kapag kamahal talaga kayo ng mga yan, tutulo na lang bigla ang luha ng mga yan, okay? Kasi nagsisisi ang mga yan sa mga nagawa nilang kasalanan sa inyo, okay? Hindi naman sila makapag-message kasi nga ikaw yung hinihintay nila, kasi nga siya yung nakagawa ng pagkakamali at nagsisisi na siya. Kaya talagang mararanasan ng isang lalaki na umiyak, malungkot, tumulo ang luha, mag-isa. So yun mga kamamay, kahit ako, isang lalaki ako na ganito, pero kapag ka talagang minahal mong isang babae, ang isang tao, luluha at luluha ka. Talagang sign yun mga kamamay na kapag ka ang isang lalaki ay lumuha sa inyo, meron niyang malalim na pagmamahal sa inyo. Kaya ang isang lalaki, kapag ka hindi kayo nagpaparamdam, especially kung kayo man is may away o tampuhan, possible talaga mga kamamay na tumulo ang kanilang luha basta-basta na lang sa hindi maipaliwanag na dahilan or something na magugulat na lang siya, magugulat ka na lang, bigla na lang tutulo yung luha. Kasi nga bigla kang naalala, bigla kang sumagi sa kanyang isipan. So yun mga kamamay, bigla na lang tutulo ang kanilang luha. So next, niisip rin niya na baka meron nang nagpapasaya sa iyong iba. Oo mga kamamay, ganoon naman talaga eh. Kapag ka natitiis mo na siya, kapag ka hindi ka na nagpaparamdam talaga, matagal na talagang panahon yung lumipas at talagang ni wrong send, eh, hindi ka nakakapag wrong send sa kanya. Yun nga mga kamamay, iniisip nila o iniisip namin na baka meron ng something na nagpapasaya sa iyo, meron ng taong pumalit, okay, sa role niya bilang jowa mo or something na ex mo. So iniisip namin yon. Baka mamaya sa kabila ng mga nagawa namin pagkakamali, nagawa namin kasalanan, nagawa namin pananakit sa inyo, eh naghanap na kayo ng iba. So yun yung mga bagay na pumapasok, sumasagi sa aming isipan na talagang nakakadurog, okay? <laughs> Minsan kasi kami rin yung nagdadala or nagbibigay ng sakit or isipin sa aming sarili, okay, pagdating sa ganyang klase ng pagmamahal. Eh, kasi nag-overthink kami eh. Baka mamaya meron nang nahanap siyang bago, baka mamaya umaasa na lang pala ako na baka bumalik siya. Eh kasi nga, ang hirap kasi sa point namin kapag yun, nakagawa kami ng kasalanan, hindi kami makapag-message eh. Kayo yung hinihintay namin yung paghilom ng sugat ninyo Ang hinihintay namin, yung pag-message nyo muli sa amin kung talagang interesado pa ba kayo o hindi na. Pero sa mga oras na hindi kayo nagpaparamdam, hindi kayo nagchat-chat, nagme-message, sa madaling sabi, wala kaming balita sa inyo. Iniisip namin na baka meron ng something or someone na nagpapasaya sa inyo, meron ng ibang nagpapangiti sa inyo. Yan yung mga bagay na sumasagi sa aming isipan. Okay? Medyo masakit, medyo masakit sa ulo, medyo hassle, nakaka-stress, pero isa po yan sa mga nararamdaman o nararanasan namin at naiisip kapag ka wala kang paramdam sa amin. So next, yung pagsisisi sa mga nagawa naming kasalanan. Gaya nga nasabi ko sa inyo kanina mga kamamay, iniisip namin, especially kung nagkaaway kayo, baka talagang nasaktan siya sa aming pag-aaway, sa aming pagtatampuhan, baka meron akong nasabing hindi talaga maganda at nakasama sa kanya. So talagang iniisip namin yan mga kamamay, yung mga kamalian namin ginawa, mga pasakit na aming inihatid sa inyo, yung mga pananakit namin, siguro physical, emotional, lahat na lang po mga kamamay, iniisip din namin yon. Yung aming ginawang pagkakamali, baka nakalampas kami, baka nakasobra kami. Okay, kahit na maliit na bagay, eh, sinisisi namin yung sarili namin kung bakit hindi kayo nagpaparamdam, bakit kayo hindi nagme-message. Kasi para sa amin, pagka nawalan kayo ng pagpaparamdam, nawalan kayo ng update, nawalan kayo ng oras sa amin, ibig sabihin nun, totoong nasaktan talaga kayo. Nanawa kayo sa paulit-ulit na pananakit, naumay kayo sa sakit palagi ng ulo. So yan yung isang bagay pa rin na ginagawa, iniisip namin, na labis namin pinagsisisihan kung ano man yung mga kamalian o yung mga bagay na nagawa namin na talagang nakapagbigay sa inyo ng sakit sa puso man o physical man, isa yun sa aming mga iniisip mga kamamay. Alright? So next, iniisip din namin mga kamamay kung hahabulin pa ba namin kayo o hindi. Okay? Kasi nakakalito din minsan eh. Kapag ka kasi hindi kayo nagpaparamdam, feeling namin na parang nawala na yung pagmamahal ninyo sa amin. Feeling namin talagang nagbago na kayo. Feeling namin na meron na kayong ibang priority o ibang taong priority sa buhay ninyo at hindi na kami. Kasi kapag hindi kayo nagpaparamdam, parang nararamdaman namin na ano eh, na iba na yung kailangan ninyo. Kaya iniisip namin kung hahabulin pa ba namin kayo o hindi. Okay? So, paminsan-minsan kasi ano eh, yung pride kasi sa buhay ng tao, eh, kung maaari, alisin na lang, ano? Kaya mga relasyon na hindi agad nagkakabalikan or something na may mga relasyon na nagkakahiwalay kasi nga dahil sa pride, dahil sa hindi mo pagme-message sa kanya, hindi na rin nagme-message yung lalaki. So yung pride nangingibabaw, so yung pride tumatagal, nananatili sa inyong relasyon hanggang lumipas yung panahon, yung taon, yung dekada na hindi kayo nag-uusap, na hindi kayo nagkakaparamdaman hanggang sa maghiwalay na lang.
Kaya yung pride na yan sa relasyon talagang nakakainis paminsan-minsan eh. Minsan kasi pagka masyadong mataas ang pride ng isang lalaki at ng isang babae, yung relasyon nawawala, nasisira. Okay, kaya mga kamamay, isa yan sa mga bagay na iniisip ng isang lalaki kapag ka hindi kayo nagpaparamdam. Kaya hanggat maaari, sa halip na itaas nyo ang pride ninyo sa inyong sarili, sa bawat isa, eh mas magandang ibaba ninyo at kausapin po ninyo ang inyong mga partner. Kasi yan yung magandang gawain o magandang bagay na kailangan nyong gawin para makatulong sa inyong relasyon. Alright? So, yun yung last na bagay na iniisip namin, nararamdaman na kailangan pa ba namin habulin kayo or hindi. So, mga kamamay, sana kahit na paano makatulong ang simpleng tips na to upang maintindihan nyo at malaman nyo kung ano nga ba yung mga bagay na naiisip ng isang lalaki kapag ka hindi kayo nagpaparamdam sa kanya. So mga kamamay, if ever po na gusto nyo yung ganitong klase pa ng love advice and topic, huwag nyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, at syempre mag-like ka na rin. Malaki po yung tulong ng like button na yan. Alright? So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.